What's up guys? And for this video, ito yung uh, vlog ko nung umuwi ako last December. So sa loob ng thirteen years, ngayon lang ako makakauwi ng December na makakapiling ko ang aking pamilya sa Pasko at maging sa New Year. At habang naglalakad na kami papasok ng airport dito sa Jeddah, ay naisipan ng dalawang kasama ko na mag-photoshoot dito sa daanan mismo sa Walkie Later.
Wow.
Kaya binigyan ko muna sila ng moment para sa kanilang photoshoot. At nandito na nga tayo sa loob ng airport. Ito yung King Abdulaziz International Airport dito sa Jeddah, kung saan nandito na rin tayo sa may counter para mag-check-in. At pagkatapos ko ang mag-check-in ay lumabas muna ako at pumunta rito sa may pinakamalaking aquarium na matatagpuan dito sa loob ng Jeddah Airport. At syempre kumain na rin kami dito ng almusal. Pinaka-almusal na rin to kasi umaga na. So habang uh, nag-aantay ako ng aking boarding time. So pagkatapos namin kumain ay nagpaalam na rin ako sa mga kasama ko para bumalik na sa loob at mag-boarding. Maraming maraming salamat sa mga naghatid sa akin syempre at uh, kita-kita sa aking pagbabalik. At sa ngayon ay nakapila naman ako sa boarding gate para sa papasok na sa aming eroplano. Ganito pala ang pakiramdam ng uuwi ng Pilipinas. Actually last year ay umuwi rin ako, bali June, at ngayon naman ay uh, December. Pero ngayon lang ako nakauwi ng gantong buwan ng December mula nung uh, nag-abroad ako sa loob ng thirteen years. Ngayon ko lang makakasama ang aking pamilya sa Pasko at sa New Year. As of the moment ay nagbibiyahe na kami, direct flight from Jeddah to Manila. At pagkalipas nga ng sampung oras, sa wakas ay nakalapag na tayo sa Ninoy Aquino International Airport dito sa Pilipinas. So maraming salamat Lord sa ligtas sa pagbibiyahe namin. Maraming salamat din uh, Saudi Airlines at sa mga nakasama natin sa ating pagbibiyahe.
At pagka-claim nga ng ating mga bagahe ay lilipat naman tayo ng airports para sa ating uh, connecting flight naman mula dito sa Manila papuntang Tacloban. At agad naman tayo nakatransfer ng terminal from Terminal one. Andito na tayo ngayon sa Terminal two kung saan dito tayo sasakay sa ating connecting flight papuntang Tacloban. Medyo madilim pa nga dahil madaling araw ang flight natin, pero ilang sandali lang ay makakarating na rin tayo ng Tacloban. At sa wakas, nakarating na rin tayo at nakalapag na tayo dito sa Daniel Romualdez Airport dito sa Tacloban. Ito pala guys ang airport terminal dito sa Tacloban. Medyo mas okay na rin to kumpara yung mga nakadaan na mga taon. So balik-balik ako ng biyahe dito. Pero ngayon mas nakita kong may uh, improvement ang airport ngayon dito sa Tacloban Airport. Ito yung labas at tinantay ko na lang ang aking sundo dahil uh, parating na rin sila. Pagkalipas ng ilang sandali ay dumating na rin ang sundo ko at uh, sa ngayon ay nagbibiyahe na rin kami mula rito sa Tacloban Airport papuntang Basey kung saan doon ang bahay ko o doon kami nakatira. Sa mga hindi nakakaalam pala, itong dinadaanan namin ngayon, ito yung San Juanico Bridge, ang nagdurugtong ng Leyte at Samar. Ang San Juanico Bridge ay proyekto ni dating Pangulong Ferdinand Marcos na ayon sa kasaysayan isa sa pinakamahabang tulay dito sa Pilipinas at may habang sukat na two thousand one hundred sixty-four meter at may taas na forty-one meter na nagsimulang i-construct noong nineteen sixty-nine at binuksan naman noong July two, nineteen seventy-three. Ay malapit na rin kayo makarating sa bahay, so maraming maraming salamat sa panunood. Hanggang sa muli natin mga vlog. Paalam!